Ayan guys, dumating na si D C F E. Mag-i-issue na tayo ng check. Post-dated check. Ayan guys, gumawa na tayo ng check. Ayan, ina-, tinakpan ko lang yung account ko. So, ayan yung kay D C F E. So, ten thousand seven hundred three pesos and twenty-nine cents. O, di ba? Ganun. So, today is, um, May seventeen, pero i-dated natin siya ng May thirty-one para sa May thirty-one nila i-encash yan. Papasok. So, ganyan lang siya. Ayan. Pagawa na tayo. So, susulat din natin yan para yan ang una nating lift na ating ginamit. Ayan guys, babayad na natin. Tinatakpan ko lang yung account. Ay, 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 agray, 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 agray. Ayan na guys. Wait lang siya. Hi guys, Mami Park is here. So maraming maraming salamat po sa nanood ng ating last vlog na kung saan ay, uh, kasama natin si Lola Park. Alam nyo, sobrang sakit talaga ng pangako hanggang gabi. Dahil dun sa pagtawa namin, dahil talagang ang ano, grabe talaga yung <laughs> ano namin, yung tawa namin sa isa't isang ng mga matatanda, no? Maraming maraming salamat po sa, uh, nanood po sa inyo. At, uh, so far, si Mami Park po ay one thousand eight hundred ninety-four po ang ating subscriber as of the moment. Gusto ko po munang mag-shoutout. Isa lang naman to kasi natuwa naman ako. Uh, sabi ni, pero sa ibang vlog po ito, sabi ni Jason Katayas two three three seven, thank you po, tanggal ka ba ko? Ha ha ha. Ito po yung nag-comment po siya sa ating pinasimpleng pagtatala ng Books of Accounts ng B I R, B C D, B C R, B C R Journal Ledger. No? So maraming maraming salamat po, sir. At uh, nawala ang kaba mo. <laughs> So, dun sa mga, minsan di ko na kailangan sabihin sa mga tax ano ko, mga tax viewers ko, kung sana talaga silang nagsusubscribe. Kasi, uh, tulad nga ng sabi ko dati, ko, I mean, yung analytics natin, mas marami po talaga ang naging kong views sa mga tax, uh, topics at subscribers. Pero syempre, para sa ating daily vlogs at mga daily learnings tungkol sa pagsasari-sari store, pagnenegosyo, importante pa rin kayo sa akin na mga daily na nanonood sa akin. Kasi sooner or later, kayo ay magnenegosyo na. So kaya naman, kailangan ang pagkatuto. So mag-shoutout po tayo at sasagot po tayo, magbibigay tayo ng advices sa mga nag-comment sa atin sa ating vlog last time with Lola Park and Lolo Park. Okay. So unang-una na dyan, ihuli na natin yung ating bibigyan ng advice. So ilan lang naman kasi itong nag-comment. So uh, shout out to Janet Capillo. Hi Mami Park, sarap kasama talaga ng magulang. Ang magulang. Gusto ko rin makasama ang nanay at tatay ko. Eh, why not naman, ano? Spend time with them.
At uh, shout out also to Winnie zero seven, always watching Mami Park. Uh, Teresita Baron, of course, lagi. Napakabuti mong anak. <laughs> Alam niyo po, pag sinasabi niyo yung mga ganyan, kinikilabutan ako sa totoo lang. Hindi po ako talaga mabuting anak. Siguro dumating lang ako sa punto na gusto kong makabawi, no? Gusto kong makabawi sa kanila. Nag, minsan din akong naging alibugha pala, sagot, ganyan, lalo nung mga teenager ano ko. Yung patungo na ako sa adulting. Kasi si Lola Park niyo talaga before, kahit kami ay may mga asawa na or may edad na para mag-boyfriend, napakahigpit po niyan, napakadaming, maraming kuda, maraming sinasabi. Nanliligaw pa lang sa'yo, pumaporma pa lang sa'yo ang lalaki, ang dami na niyan sinasabi. Napakapintasera. <laughs> Hindi ko po siya sinisiraan, that is the truth, no? Pero sa totoo lang po, ang laki nga ng pinagbago niya nung siya ay uh, senior citizen na rin. Tapos, yung ako, kaya ko na sarili ko. Siguro noon, kasi syempre, yung mga frustrations din niya na sana mas maging mabuti ang uh, tahakin naming buhay compare sa kanya, no? Kaya talagang hanggat maaari, gusto niya mangyari sa amin, maganda ang aming uh, kapuntahan. Siguro yung mga pagkakamali ko noon, nito na lang din na naging adult na ako at nagkakaroon na ako ng lumalaking mga anak, I realize, I, re- I realize a lot. So kaya uh, gusto ko makita ng mga anak ko na dapat sa magulang, kahit hindi kinakail, hindi compulsory na buhayin, pero yung tumanaw ka ng uh, ano, yung uh, magbigay ano ka, magbigay pasasalamat ka, magbalik pasasalamat ka. Yun yung gusto kong makita nila, ma-build. Kaya ako tuwan-tuwa, alam niyo po kung bakit. Minsan si Kier pupunta sa court, eh andun ang tindahan ng Lola Park, di ba? Tatambay siya doon at i-stay siya doon sa lola niya. Dati po kasi, nung panahon ng pandemic, pagdadalaw yung lola, ang Lola Park niyo, naiinis sila sa kay Kier kasi si Kier daw parang dinadaan-daanan lang. Kasi hindi nga sila nasanay nung, hindi siya nasanay nung, yung nakakalimutan yung pagbe-bless. Eh kasi kami, yun yung ano namin, yung nagbe-bless sa mga tito, tita, sa lalo na sa lolo at lola. So, sisitahin pa bago mag-bless. So, natutuwa ako ngayon kasi um, as time goes by na lumalaki siya, nagkaroon na ng ano, kung mapapansin nyo nung minsan dito na nahapyaw si Kauri, pag aalis yun si Kauri, nagbe-bless yun. Pag dumadating sila galing school, kasi sinabihan ko sila, sanayin nyo na. Kasi ito man lang yung uh, pagbigay nyong galang sa akin. Tsaka sa Lola Park nyo. Kaya si Lola Park nung natira dito, nakita niya, ang laki ng pinagbago ng mga apo niya na handaan na yung talagang ano. Ngayon, laging inaalala ni Kier si Lola niya. Gustong-gusto niya, pag utusan ko, o dalhin mo yung ganito sa lola mo, lalo na sa pagkain, inaalala palagi ang Lola Park nyo. Si Lola dadala na ng pagkain, si Lola ganun. Di ba, Jay, ano naririnig mo?
Upo ka dyan. Baka naman hindi mo naririnig, umupo ka lang. <laughs> Eh, eh, minsan sinabi ko, may sarili ng mundo, Lola Park mo, may kala na yun doon.
Ilang yellow?
Kaya ano, dati kasi, talagang nakasahog talaga si Lola Park. So, yun. So, siguro, may bibili yata. Siguro nagkataon lang talaga na meron na ako kahit papaano nakakayanan ngayon. Nahihirapan ako pero may kakayanan kahit papaano. And sobrang happy ako na parang feeling ko isa sa achievements yon, isa sa pangarap at saka isa sa goal ko sa buhay, yung talagang uh, ang magulang ay kahit papaano natutulungan. Diyan may bibili yata. Meron ba? Wala.
Kuya yellow.
So, yon. And then, ilan ang kukunin mo? Okay. <laughs> Ayan. So, um, hindi naman ako masyadong mabait. Tama lang po. <laughs> Ayan. Uh, pagpatuloy daw at love you, Mami. Ingat palagi sa inyong kalusugan. Maraming salamat din po. Kayo din po ay mag-iingat. Ayan. Shout out to Rona De Pablo, nine two one three. Hi, Mami Park. Masaya ako para sa'yo. Iba talaga ang kasiyahan na nabibigay na kasama at makasundo ang buong pamilya. God bless. So, napakasarap lang. So, kagabi nga, nag-uusap nga kami kasi tinanong ko si Lola Park niya magkano benta niya. Tapos, um, sabi ko, Mami, magtiyaga ka lang, ganyan-ganyan, panatilihin mo yung customer service, ganyan-ganyan. Nag-uusap kami tungkol sa ano. Sabi ko, sabi ko, Mami, huwag kang maiinip, ganyan. Kasi, uh, kailangan matyaga tayo, ganyan. So, alam naman niya yon. Alam naman niya yon kasi doon naman siya nanggaling din eh, di ba? Sa pagtsatsaga. Kaya lang, ibig sabihin, si Lola Park niyo kasi, mas masaya daw siya kung lalo daw na napakaraming bumibili. Siyempre, gusto daw niya talaga nabibisi siya, ganun. Eh, alam niyo, sa totoo lang ngayon, ang dasal ko, maraming bumili, maga-, maraming benta para mabisi siya. <laughs> No, para mabisi siya. Although, isa din sa reason para, siyempre, kaipokritahan naman, ano, kaplastika naman kung hindi reason mo eh, para kumita at makabayad ng renta. Siyempre, yun na rin yun. But, siyempre, isa din talaga sa mabigat na reason dahil naiinipan Lola Park nyo. Ang gusto ng Lola Park nyo, maraming ginagawa. Ganyan siya talaga. Noon pa, ganyan na siya talaga. Shout out to Ellen Pilar, always watching, love you. At ito ang for the last na magiging advice natin na ibibigay. Hi po, Mami Team Park. <clears throat> From Rita, Rita Igin, six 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 four. Hello, Mami Team Park. Avid fan viewer mo po ako. Ask ko po sana advice sa'yo regarding po sa pagsali ko sa paluwagan. So regarding sa pagsali, uh, this is possible na nakasali na siya.
Ano po ba ang mas maganda? Ipunin ko na lang po or sumali po sa paluwagan? So may possible din na baka hindi pa nakakasali sa paluwagan. Sa paluwagan po kasi, parang yun na po ang pinakaipon ko po na buo. Ko pong mahahawakan. Pag ako na po ang sumahod. Salamat po sa sagot. God bless po always. Okay, napakagandang pag-usapan to. I never had yata a topic with ano, paluwagan. So this time, ay atin ang um, i-discuss. So thank you, Ma'am Rita Igin, sa inyo pong uh, uh, pagsubaybay sa ating channel at paghingi ng advice. Okay. So, ang advantages ng sumasali ka sa paluwagan, kapag kailangan-kailangan mo na ang pera, lalo na may tinatarget kang date at napunta ka doon sa date na na-request mo sa handler ng iyong ng paluwagan, magagamit mo na siya, no? So, whether man gagamitin mo siya for personal use or gagamitin mo siya for business use. Kasi, uh, ang paluwagan ay uh, ito yung uh, paraan ng pag-iipon in advance, no? Isa to sa paraan ng pagkakaroon ng uh, spot cash in advance or in the dated schedule. Okay. So, yun ang isa sa advantage. Kapag kailangan mo na at maaga-aga ang schedule mo, mak- makakasahod ka na, magagamit mo na ang pera. So, meron naman mga tao na intentionally gusto nila nasa huli para uh, magaang na sa kanila. Sila na yung nakatapos na sila ng mga obligations sa unang hulog at sila na yung pinakalas. Ako usually ang pinakagusto ko, second to the last or third to the last. Dati, nung sumasali ako sa paluwagan kay Cheche. Ngayon, eto ang tanong. Ay, eto pa ang advantages niyan, no? Ang advantages niyan, walang interest. No? Walang interest yan. Ang interest lang niyan is yung handling fee. Okay? So, napakaliit. Hindi katulad ng magle-lending ka, uh, uutang ka, ang laki ng uh, babayaran mo. Okay? So, yun ang napakaganda sa advantage niyan, yung pagsali sa paluwagan. Actually, sumahod, naghahanap nga ako ng matinong paluwagan na kahit isang taon bago sumahod, basta hundred, hundred K ang sahod eh. Wala akong makita eh. Uh, kasi sila Cheche, sumasali ako sa kanila. Ang kaso, yung tita niya, parang nags, uh, dalawang libo linggo-linggo, nagtig-isang ulo sila. Kasi may mga ganun eh, two thousand per week, isang daang katao ang member. Tapos ang ginagawa ng bawat member para hindi sila mabigatan, kumukuha sila ng kapartner na uh, ano, para hati din sila sa sasahurin, ganun. So, yun, no? Kasi nga, kaya lang matagal din, taon ang sahuran. Pero okay lang, na para ka na rin ding nag-iipon. Eh, wala akong makitang ganun. Kaya, kasi gano'n lang naman din maisingit ang isang libo linggo-linggo or dalawang libo linggo-linggo, no? So, maganda yan paraan para sa pag-iipon, honestly speaking. Kasi, uh, ang mga tao, no, hindi lang mga, usually mga Pilipino, bakit ba napakahirap ang mag-ipon kaysa ang gumasta? Napakahirap mag-imbak kaysa uh, mag-spend ng kaperahan.
So, uh, kaya naman ang mga Pilipino gumagawa ng paraan kung saan sila in psychological, no, na parang doon mas hiyang sila nakapag-iipon sila, mas nako-compulsory silang mag-ipon kasi kailangan talaga may obligation sila. Dahil pag di sila nakabayad, masisira sila, maaano sila, um, makakaabala na ibang tao. Hindi katulad kasi nung pag nag-iipon ka ng kusa, anytime na talagang magagal, gusto mong galawin, magagalaw mo. Hindi katulad niyang sumasali sa paluwagan, sa utang, you are obliged to pay on time. So, kaya, ang goal kasi dito ni Ma'am Rita ay to hand the money whole. Buo. Hindi katulad nung pagkasaipon, may possibly, possibly pa na mabawasan, pag may nagkaroon ng emergency, mababatak mo pa, ganyan. No, may mga naging kasabihan pa nga eh, huwag kang mag-iipon sa mga pigi-pigi o kaya sa mga figurine kasi nga parang laging may magkakasakit, may emergency, hindi natutuloy ipunin, ganyan. Sa other, to other people works, to other people not, no, ang pag-iipon. So, kaya naman, uh, yun ang advantages niya. Magagamit mo siya, lalo na kung na-schedule ka doon sa schedule na desired mo. Ano, may bumibili.
Ano po?
And then, ang disadvantage ito. So, sa disadvantage, kung wala kang kapasidad na makabayad kapag katapos mong makasahod. Halimbawa, ikaw yung typical na wala naman talagang uh, stable na source of income. Tapos sumali ka dyan. Tapos nakasahod ka na. Tapos ngayon, hindi ka na makabayad. No? So, thi- this is an obligation. So, kaya naman, dapat, you have to make sure na kapag sumali ka dito, ay may kapasidad ka na magbayad on time. Pangalawa, ang uh, disadvantage nito is kung hindi mo gagamitin sa para magpaanak, parang nabaliwala din ang iyong uh, pagpapaluwagan. What I mean is, meron kasing nagpa- sumasali sa paluwagan na iba na kapag nag, ano siya, na kapag nag, nakahulog na, ginasta lang pala sa ibang bagay. No? Ginasta lang pala sa ibang bagay. So, wala na yung cash. Mabi- parang hindi mo na na-feel. Tapos parang nakakaano nang maghulog kasi may ilan ka pang, may ilang members pa na sasahod, nahuhulugan mo pa. No, parang bigla ka nang nabigatan nung hindi ka nasasahod. Nung nagbabayad ka na nung mga huling sasahod. So, yon. So, dapat, you have to be careful kung saan mo yan ilalaan. Kung ipon, okay lang. Wala namang problema doon. At least ipon, hindi mo gagalawin. Ang, ang pinakamahirap is yung gagalawin mo, pero ibibili mo ng bagay na hindi naman kapaki-pakinabang. No? Ano ibig sabihin na mami? Baka luho, ganyan. Kasi kung needs mo ang cellphone, meron na pong pahulugan, pa, uh, paluwagan na ipon. May, may paluwagan pa nga sa pagpapakilay eh. At saka paluwagan sa pagpapalipo. Ang daming nauuso ngayon, no? Paluwagan para sa pagpapa-renovate ng bahay. Ang dami ng form or uh, uh, means, no, na magawa mo yung mga gusto mo Na ang paluwagan ang kasagutan, no? Meron gamit, no? Parang sa Bombay lang yan. Kaya lang napakalaki kasi sa Bombay, may tubo. Hindi katulad kasi ng ano, ng paluwagan, handling fee lang ang binabayaran mo, no? Binibigyan mo lang ng parang ng tip yung tagahawak kasi sila ang nakukonsume ng taga, na tagasingil, sila ang makukonsume na mag-isip kung paano mabubuo ang isang uh, kaperahan na sasahod na, halimbawa may sasahod na, may schedule na nasasahod, ganyan. So maganda ang paluwagan kapag ka maganda ang iyong goal dito at purpose kung bakit sasali ka. Pero hindi maganda ang paluwagan kung dahil lang sa ipambibili mo ng mga bagay na hindi ka pakipakinabang. Para sa akin, para sa akin. Kasi subok ko na. Sumali, nakasali na ako ng paluwagan. Elementary pa lang, nagpapaluwagan na kami. <laughs> Elementary pa lang, no? Sa totoo lang. Hindi ako lagi sumasali, pero nakaka-experience na ako elementary pa lang, mga palo-paluwagan. Tapos, ang nakakainis kasi dyan, yung isa pa sa disadvantage dyan, is yung kapag kami mga pasaway na members na biglang magbaback out, na biglang aalis, biglang titigil. Ngayon, si handler hahanap ng kapalit, no? Na po pwedeng pumalit doon sa spot o sa slot na binitawan ng isang member. Kaya, importante na malaman mo din, makilala mo din ang mga kasama mo, mga members, no? At ang yung pinaka-importante, yung naghahawak din. Kasi baka mamaya, maestapa. So, yun lang naman yun, ma'am. Sa totoo lang. Pagpatuloy mo yan, ma'am, kasi kung kumbaga ba, kung yan ang pinakakita mo, mas maganda pa rin, syempre, ipunin mo na lang, no? Pero syempre, kung iyan lang yung pinaka magiging parang mas hiyang ka, mas okay sa'yo na makapag-ipon ka, eh why not? Hindi naman problema yon. Wala namang kaso doon, no? Eh, di, tsaka mo ibangko, di ba? Or kaya naman ay gamitin mo ulit sa panibagong extra income, panibagong pandagdag puhunan, or kaya talagang ipon lang kung talagang gusto mo ipon lang, no? At meron kang pinaglalaanan, meron kang uh, someday in the future, no? Sooner or later, meron kang gustong gawin na big projects, o de, kahit papaano, nakukuha mong mag-ipon, kahit ba sa means pa iyan ng paluwagan. Kasi nga, handling fee lang ang iyong babayaran, walang interest. Iyong iyo halos ang pera. Ayun lang. So, yun lang yung masasabi ko po dyan, no? Go for it if you think nahiyang ka sa ganyan. Walang, walang kaso yun. Yung iba nga eh, nag-iipon sa sa piggy bank, saan bibili pa? Magkano? one fifty, pang lalagyan ng ipunan. No, lala, para maganda, para ma-inspire. Gusto pa yung pag naka twenty pieces ka ng twenty, fifty, sandaang piraso ng fifty, may ganun-ganun pa. Eh, magkano yung lalagyan, di ba? O eh, sa handling fee, magkano lang, di ba? Hindi ka pa nakonsume, hindi ka pa natutukso na, ah, kuhanan ko kaya, may problema, kuhanan ko kaya. <laughs> At least ito, pagkahawak pa muna ng, ano, ng hand, handler, iwas ka na magastos agad. Talagang pag binigay sa'yo buo. No? Yun naman yung kagandahan doon. Okay? So, Uh, huling paalala, sumali lamang sa paluwagan na kayang bayaran. Ano, may kapasidad. Kumbaga ba, yung talagang excess mo lang sa iyong kaperahan ang pinambabayad mo. Nang sa ganun ay hindi nagka, hindi magkaroon ng effect doon sa iba mong mga uh, budgets na may pinaglalaanan na. Okay? So, this is Mami Park and this is Team Park. Sana ay may natutunan po tayo. Eh, ganyan lang po talaga ang masasabi ko tungkol dyan eh. No? Hindi naman natin kailangan pampalawigin, paramihin, paanuhin. Basta, ganun lang siya talaga kasimple. Yun lang talaga ang goal niyan. Okay! So, this is Mami Park and this is Team Park fighting. Bye!